Totoo nga bang ang white ay sumisimbolo sa purity? Tara, let's prove it! Bago maniwala sa mga claim-claim na yan, patunayan na yan sa Let's Prove It! Ang white ay madalas na nauugnay sa purity, perfection, honesty, innocence at cleanliness. Pero totoo nga ba ito? Tara, let's prove it! Ayon sa tradeshowbestpractice.com na ang kulay white ang simula ng lahat bago ang anumang kulay. Ang white ay kulay na sumisimbolo sa purity, cleanliness, innocence, simplicity at goodness. Ito ang dahilan kung bakit color white ang isinusuot ng bride at ng mga medical practitioners gaya ng doktor at psychologists. Kung mapapansin din, ang ospital at ibang opisina ay puti. Dagdag pa sa verywellmind.com na ang color white ay nagre-represent din ng calmness at freshness. Bukod dito, sa color psychology, ang puti ay maaring makapagbigay ng feeling ng spaciousness at openness dahil maaari nitong gawing mas malaki at mas malawak ang isang lugar. Kaya naman, masasabi natin na ang claim ay totoo.